Good morning. Good morning, good morning sa inyo lahat. Ito na naman po inyong lingkod. At jogging-jogging tayo kasi medyo palamig na, kaya kailangan medyo masanay tayo sa hangin. Kaya mahangin po kasi ngayon, kaya medyo nagsuot ako ng long sleeve na meron mask kasi baka tamaan ako ng ubo. So, dito tayo. Let's go. At igagala ko kayo. Uh, nabati ko lahat ang mga vloggers. So, good morning ulit sa inyo lahat. So, ito po inyong lingkod ay muling nagbabalik sa YouTube channel ko. Guys, so ito ako nakamask kasi gawa ng malakas ang hangin, baka makasinghot ako ng, ng ano, virus, kaya baka ubuhin tayo. So gala-gala tayo. So punta tayo dito sa may karagatan doon sa dulo. So iikutin natin. Yan. Ito po yung aming bayan dito sa may Hayo. Yan. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, yan. Igagala ko kayo. So, ito ay walang problema maglakad-lakad dito kasi gawa ng may mga camera ang bawat kanto. Yan, ipapakita ko sa inyo yung camera. Camera ang kanto ito. Yan. So, lakad-lakad tayo. Uh, ayan. Ayan. So, pupunta tayo sa pinamimingwitan namin para makita rin ninyo. Ayan. Kita ninyo ang view rito. Ang mga bahay dito parang style Japan din. Walang pinagkaiba. So, yeah. Mamaya-maya mga lodi, uh, tatanggalin ko yung aking mask pag wala ng hangin. Kasi <clears throat> kagabi inuubo-ubo ako. Kasi sinagap ko kahapon yung malakas na hangin. Ayan. Yan po yung mga bahay dito. Ayan, malalaki.
Laki ang mga bahay dito. Ayan, ayan. Yun. Lakad tayo. Tayo ng dagat. Hindi pa natin na bibidyohan na dagat. So, ating dayuhin. Tayo. Ang ganda ng bahay dito. Puro halaman. Guys, so ang ganda ng halaman. Yun. Ito, mga halaman dito. Yan. So, ang laki ng bahay. Malaking lote. Kasi kita nyo, halaman eh pare-parehas. So, malaki yung kanyang lote. Ano yan? Ah, malamang mayaman yan. Yan. Ang mayaman kasi rito, hindi mo halata kasi halos pare-parehas. Yan. Ayan dito, yan. Malaki yan ng mga bahay, mga normal. Yan. Mga old, kumbaga old house. Yan, kasi province ito. Yan. Kumbaga sa Pilipinas, uh, ito yung lamap bayan ng Laguna. Yan, mga luma yung bahay. Mga sinaunang panahon pa. So, ayan guys. So, pero ang lalaki ng bahay dito. Yan, tatanggalin ko na yung face mask ko kasi wala nang hangin. Yan. Sombrero din ako kasi basa yung aking ulo. Naligo ako para hindi mahanginan. Yan. Yan. Medyo ano lang ang camera kasi lalakad tayo. Yan. So, iikot ko kayo. Ikot ko kayo. Uh, gagala-gala tayo rito. So, yan.
Tayo sa ano, malaking ilog. Ayan. Tayo sa malaking ilog. Uh, ano, ilog dito. Walang tubig pero pag umulan, malakas yan. Ayan. Ayan ang ilog. So, yan. Sa baba. Ayan. Guys, tayo. So, ang lamig na ito eh tuloy-tuloy na to hanggang next year. Kaya ito ay umpisa pa lang ng lamig ngayon. So, ano, uh, ang jacket ko so medyo manipis pa lang. So, uh, ano, mga bago mga kalahati October, kailangan ng ng jacket. Ayan. Dito medyo maganda na. Ayan. Yun yung sinaunang truck. Ayun, guys. Yun o, yung dalawa na yun. Yung mga gamit nila nung araw. Kaya lapitan natin. Yan. Yan, gamit ng mga farmers nung araw. Yan. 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 Mga gamit nila. Mga, mga unang ano ng ano, farmers. Yan. So guys, at uh, gagala ko kayo rito. Yan pa guys, meron pang isa. Yan o. Ginawa nilang style jeep. Yan. Yan ang gamit ng mga farmers nung araw. May makina rin siya, may transmission. Yan. Ayun. Ano kasi to? Farm to, tapos ginawa ano, pasyalan. Yan. Kaya, ganyan mga design. Ay, ah, ginawa siyang ano, coffee shop. Yan. Ayan mga ayos tayo.
Uh, exercise ang ating katawan. So, kailangan natin yan. Exercise para uh, hello sa inyo lahat. Good morning ulit. At uh, sa mga tulog pa, uh, matulog lang kayo. So, pero pagising nyo, good morning pa rin. Huwag naman ho hapon na. Kasi good afternoon na yun. Hapon na. Yan guys. So, igagala ko kayo. Tulad ng sinabi ko sa inyo, gagalain natin lahat ito. Sasamantalahin natin ang ating pagta-travel. Yan. Ito kasi puro puno. Kaya napapalingon ako doon sa taas. Minsan kasi naglalakad ako, niliparan ako ng ano, malaking ibon. Kaya tumitingin ako lagi. Papansin nyo, walang, wala pang tao. Pero mamaya-maya, kahit sulok to ng gubat, may mga nagja-jogging dito. Ayan. Ayan. Okay guys, uh, sana eh, i-like nyo ang aking video at samahan nyo na rin ng comment and share. At huwag kakalimutan, subscribe ang aking YouTube channel. So, at uh, sana po sa aking pagbabalik sa aking vlog, eh, inyong suportahan ang aking YouTube channel. So, maraming maraming salamat. So, thank you for watching. Bye bye.